Baby corn. Kaya to na ning ipangka papaka pakaon na to sa ato ang kanang nay mga baboy diri ah. Diya tanggalon ra ni nato ning baby corn sa ilawom. Kay lami man siya, guys. Na lami sa ihalo na to sa chopsuey. O di ka pwede ra pod kauno na to snacks. Napa isa. Lami ba dya siya? Para di masayang ba? Pakaon na to sa itong mga baboy ni kay ganahan gud sila. Mamili ra ko kanang nay. Pero sa ani oh. Ni wa na way gamay pa ang bunga. Ay, bunuto na nato. Kay gagmay pa man bunga. Igo pa siya ning ha? Ning puhoy. Pero sa ani oh. Buwak pa. Wa pa'y bunga. Kini naa nay bunga pero ambot laman ka ha og kanang nay makaproduce pa ni siya pasagdaan sa lamang naho. Kay ang rason pod nga nganong nagtanom kog daghan mais, guys, para pod sa akong mga baboy kay ang pakaon sa mga baboy mga seeds raman, mga vegetables. Mao na nga nagtanom kog daghan. Na kay ang ato ang mais kay dili man tanan dagko na. Mga unta lami ba ja?